Ulit yung doktor?
Kasi po, pag nagbayad po siya, nagbibigay po kami ng additional discount.
Bakit siya magbabayad po sa inyo?
Kasi po nag-ano po siya, nagbibili siya ng gamot, dinidistribute na sa drugstore niya.
So bumibili siya ng gamot sa inyo.
Sa amin po. Opo.
Okay.
Tapos may drugstore po siya.
Exactly. So wala kang nakikita masama doon na bibili siya ng gamot sa inyo and then of course, dadalhin sa kanyang pharmacy ang kanyang, kasi may rebate kanyo. So ang kanyang gagawin ngayon, irereseta lang niya ang gamot na kung saan binili niya sa inyo. Hindi siya magreseta ng gamot na hindi galing sa inyo because he will not receive anything. What's in it? Magmamay-ari ng mga pharmaceutical pharmacists na bibili, tulad sinabi ni Mr. Go, na bumibili sa kanila ng mga gamot para ilagay sa kanya mga botika at dahil dyan, on time siya magbayad, nabibigyan siya ng rebate. May conflict of interest ho ba doon? May irregularity ho ba doon? Doc?
Your Honor, it's not as clear-cut because of the circumstances that you're saying that it's part of the rebate for paying early. So I don't,
It's additional discount.
it's not really clear-cut situation.
So, pang gray area.
Yes, sir. It depends on the circumstances, sir.
So, meron bang written agreement between you and the doctor na bumibili po sa inyo ng mga gamot
I think so, sir. I think may purchase order nakuha ng aming rep.
at nakakuha siya ng discount?
Yes.
Kaya nga yung sinasabi ko na yung doktor, Mr. Chair, ay bibili ng gamot sa kanya. He will keep on buying medicines from his company para makakuha siya ng discount. And of course, para mabenta yung mga gamot niya na binili niya dito, ang ireseta niya, puro gamot lang na binili niya sa Bell-Kenz.
Iba yung discount na sinasabi mo sa incentives?
Iba po.
Incentives ito o discount?
Discount po sa pharmacy ng doktor na yan.
Yun nga sasabihin niya discount, pero actually it's incentive.
It's incentive.
He can always use, it's a semantics. Sabihin niya na incentives when in discount when in fact it's incentive. Now, Dr. Leachon, doktor nagmamay-ari ng pharmacy, para sa'yo may conflict of interest ba doon?
Opo, sir. Kasi sir, kung meron kang pharmacy, sir, ang tendency mo ay bilhin doon eh. When I was in practice, sir, 35 years ago, may lumapit, sir, sa akin ahente at magbibigay ng 5 plus 1. Sabi niya, pag binigyan kita ng 5 boxes, sa isa. Sabi ko, hindi ko kaya yan. Kasi mapipilitan ako i-prescribe yung gamot kung hindi kailangan. So, in the same light, kung mayroon kang pharmacy at at nandun yung gamot mo, ituturo mo doon, edi conflict of interest yan. Hindi lang yan. Sa probinsya, sir, meron pa, sir, punerarya pa. Meron siyang drugstore, may punerarya pa siya, may restaurant pa siya.
Nakakatakot yan. Eh baka mamaya papatay niyo pasyente.
Hindi, sir, kinuwento to, sir, kinuwento to sa akin ng pasyente kong taga Cagayan. There was one doctor na may hospital siya, meron siyang cafeteria, may drugstore siya, may punerarya pa, sir, siya.
May punerarya. Kompleto recados.
Kompleto po, sir, yun. So, yun po, sir, yun eh. That's ang conflict. Meron din, sir, mga doktor na may,
Paano gagaling yung pasyente niyan?
ayun na,
Ale, sa tingin mo, paano gagaling?
eh hindi ko, sir, masagot.
Pag hindi gumaling, nandiyan yung punerarya.
Tsaka, sir, may iba na, hindi ko naman, sir, nilalahat, meron din dialysis center. Kaya, sir, nung nagbunyi kayo na mataas ang ating dialysis na from 160, ako, sir, nalungkot eh. So ibig sabihin, hindi controlled ang diabetes and hypertension, kaya dumadami ang nadadialysis. Nagbunyi lahat eh. Oo eh, ang dami ng dialysis session. That is actually a failure of preventive health education. Ibig sabihin, nagbabalo ng diabetes, hypertension, kaya nagkangailangan tayo ng dialysis. Kaya ang gastos natin sa PhilHealth, kuba tayo 17 billion a year. Kung mababawasan natin ang diabetes at hypertension and we're not focused on the drugs, then we will prevent dialysis. Kaya pag nag-dialysis ka, killed ka. Eh ang problema, sir, magre-reseta ka ng mga gamot na to na kopong mo pa. Hirap na hirap ka na, pinahirapan mo pa ang pasyente. It's just a matter of time maubos ang pera mo. So, one particular thing na dapat natin gawin is to reevaluate the PhilHealth. Na dapat may preventive aspect siya so that hindi tayo mag-dialysis. Kaya dumadami, sir, ang gamot nun eh.
Speaking of PhilHealth, nagtaas kayo ng dialysis session ninyo, pero may naririnig pa rin akong hindi marami tayong pasyente nakikinig ngayon, ano? Tinaasan niyo yung free dialysis session? Naging 155 na ba ngayon?
156, Mr. Chairperson.
155 na po. From 90 noon, tinaasan to 140, 144, now it's 1.
44, 156.
Mamaya na po kayo. Okay, off muna, Dr. Luis. Iba po itong pinag-usapan namin. Itong sa dialysis, 150,
6, Mr. Chairperson.
156, ang libre ngayon.
That's correct, Mr. Chairperson.
Marami pa rin akong narinig na hindi nakaka-avail ng free dialysis. Ano bang update ng programa nyo na sa free dialysis ninyo sa ngayon?